Hi everyone! Papakita namin sa inyo guys yung exercise area dito sa Hendersonwave. Dito pwede kang mag-exercise. May mga equipment dito na pwede kang gumamit at mag-exercise to stay fit and healthy. Ayan, ito yung sit up incline. O diba, saan ka pa nakakita ng gubat na may exercise area? Sa Singapore ko lang nalaman to <laughs> guys. Sit up. Yung straight siya. Yung kabila kasi incline yon. Ito naman yung sa in chin up. Hawakan mo nga yung video ko, Day. Kung kaya ba ng powers ko dito mag flip over. Ala, madulas. <laughs> Hindi ko kaya dito, madulas. Ah, hindi kaya. <laughs> Pag doon sa Tiong Bahru Park, kaya ko yan eh. Dumudulas yung shoes ko kasi. Ito kaya. Hindi rin.
Hindi kaya.
<laughs> Wala.
Maano, madulas.
Wala, dumudulas kasi dahil sa ano eh, sa ground. <laughs> Ganun. Wala guys, hindi kaya ng power ko kasi dumudulas yung shoes ko. Eh, pag doon sa Tiong Bahru Park, kaya ko naman yun eh. Dito naman, yung bubuhat ka ng ano, mabigat. May hindi mabigat, may mabigat. See? This is light. This is in the medium. Not so heavy, not so light. Ito ang heavy. 1, 2, 3. Ito naman tayo sa baba. Sa Manila, mayroon bang ganitong lugar, Day?
Wala, may bayad.
Oh, talaga? May bayad?
Walang lugar mga gym area.
Ah?
Puro sa gyman talaga.
Dito naman yung jumping area. Jump touch. Touch mo to. Boom, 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 boom. Pag sa Singapore, marami kang mapag-exercise. Aray, yung langgam, kinagat na ako. Ang dami-dami.
Masukal kasi tayo.
Kinagat ka na rin. <laughs> Ay, ang daming langgam, guys. Pumasok na. <sighs> Ha?
Layo.
Malayo ba? Lagi kaya ako dito weekend. Dito, dito. Aray, aray, aray. Kinagat na ako ng langgam. Sus, Mariosep, kadaghan mangguday. Ay.
Ayoko talaga kagat ng langgam.
Umikot lang tayo eh.
Pasan tayo?
Ano yan? <laughs> Nagulat naman ako. <laughs> Akala ko may ahas na. <laughs> Akala ko may ahas na eh. <laughs> Nakakaloka ka talaga. <laughs> Maloka talaga ako sa'yo, Claire. <laughs> Gusto mo iakyat pa kita doon sa kabila?
Ayoko na. Ayoko ng paahon.
<laughs> Surrender ka na?
Gusto ko straight lang tsaka pababa.
<laughs>
Hirap ng paahon.
<laughs> Oh my God. <laughs> Hindi pala ito pwedeng tumira sa ano, <laughs> sa bukid. <laughs> Pagod na daw siya, guys. Iakyat ko pa sana siya sa mas maganda doon, Garden Terrace. Mas maganda doon sa Garden Terrace.
Pwede naman, pasan mo ko dito. <laughs>
<laughs> Hindi!
Tanggal tama.
Konti lang yun eh. Kasi konting nalakad lang adyan. Tapos konting akyat. Tapos yun na yun. Garden Terrace.
Pagbalik na lang.
May gandang view doon.
Yung papuntang ano, Bell of Happiness.
Magandang view. Aba, kailan pa yun?
Dito na kami sa parking lot.
Ay, next week hindi na ako makapunta dito kasi magko-cruise kami next week. Tapos uwi ka na. Bilisan mo may car. Bilisan mo may car.
Ganda.
Uy, sundo natin. Umakyat na. <laughs> Umakyat na yung sundo natin.
Wala guys, suko na daw si Claire. Hindi na daw kaya ng powers niya. Oh my gosh.
Gutom na. Dapat pala pag pupunta dito, madami, ano, may nakain.
Hindi na to. <laughs> Marami na kain.